Hey guys, for today's video nga pala ay samahan nyo nga ako maglinis ng kwarto namin. So yun na nga guys, syempre bago natin to linisan, mapin ay ilalagay ko muna sa playpen yung mga anak ni Pepsi. At syempre kasama na rin ni, kata, <laughs> kasama na rin si Pepsi para yun, mas makapaglinis tayo ng maayos nang walang sagabal na makukulit. Ayan, ipapasok na nga natin sila. So today ay uh, ilang weeks na ba itong mga to? Parang uh, magsi six weeks na din. And sobrang lilikot na nga nila and napakatatakaw na nila guys. Which is nakakatuwa kasi ayun, halos parang six times ko na sila pakainin. Kaya ngayon, medyo magastos lang talaga sa dog food kapag nagsimula na kumain yung mga baby ni Pepsi. Pero yun, syempre hindi ko rin pwedeng pabayaan si Pepsi kumain lang na dalawang beses kasi nga meron siyang uh, nagpapadede pa rin siya at the same time. So ayun, ito na nga yung tinanggal kong basahan ng mga tuta. So ayun, dito nga pala sila umiihi, tumatae. Ayan, sa basahan na to. So ang gamit ko nga pala sa paglalaban ng mga basahan ng mga puppies ay yan, Zonrox lang, binababad ko lang sila para mawala yung mga germs, ano, para mapatay yung mga virus-virus na ganun. And ito nga rin pala yung gagamitin natin sa pagmamap sa kwarto namin. And floral nga pala yung gamit ko. So ayun guys, simulan na nga natin yung pagmamap. Ayun pala sa mga <laughs> naano ko dun sa isang video. So hindi po vetsin yung nilagay ko dun sa pagkain ng mga bebe namin dito, kundi dextrose powder. Ayun. So naglalagay nga ako ng dextrose powder guys, lang lalo na ngayong mainit. Kasi yung para na rin sa mga puppies and magkaroon ng extra energy sila. Lalong-lalo na si Pepsi na talaga namang pagod na pagod. And yung Dextrose powder nga guys ay nakakatulong para maiwasang ma-stress yung mga aso natin. And para hindi rin sila ma-dehydrate. So kung hindi kayo gumagamit ng dextrose powder, ay mas okay kung gumamit na rin kayo kasi madami rin siyang benefits sa mga aso natin. Tapos dito pinapatuyo ko na nga yung sahig para yon maililipat ko dito sa kabilang side yung kanilang playpen kung saan sila nakalagay para yon simulan ko na nga din yung linisin. Tapos dito is nailipat ko na nga sila. And magsimula na rin ako mag-mop. Actually, tapos na pala ako dito mag-mop guys. Ayan.
Ilalabas ko na yung mop na walang tangkay. So, sa ba- baka may mga gusto mag-sponsor dyan. Ayun. Papatuyuin lang natin yung side kung saan ko sila nilagay kanina para yon pag natuyo ay mailalagay ko na nga, mailipat ko na sila doon. Para yon pwede na silang gumala, magharutan dito sa labas ng kanilang playpen. Pero yun guys, hindi ko pala sila nilalagay sa loob ng playpen ng twenty-four hours. More on, sa labas sila ng playpen, nakagala. Kung saan saan sila dito sa loob ng kwarto namin napunta. Pero madalas doon sila sa ilalim ng higaan namin kasi malamig nga doon. Lalong-lalo na sa tanghali. So ayun, iurong ko na nga itong playpen dito sa tabihan ng higaan namin. <laughs> Ayan. Seryosong seryoso tayo dyan guys. Ayan. Diba? Natapos din tayo sa paglilinis dito sa kanilang kwarto. Tapos ayun, ito na nga pala yung towel na kani, ah, towel na bago na ilalagay ko para yon pag meron sila, ah, pag gusto nilang humiga is meron silang hihiga ang bagong laba, bagong yun, mabango. Tapos itong damit naman, since wala na akong basahan na iba, ayan, ito muna yung gagamitin nila for the meantime. Kasi mamaya pa ako maglalaba ng basahan nila. So, bukas is magagamit na nila yung talagang tinataihan nila. Tapos ayun na guys. After nga niya, after ko nga malinisan ay ganyan na yung kanilang ginagawa. Nakalabas na sila dyan, naghaharutan. And talagang mga tuta na sila guys, naghaharutan, marunong sumalubong every time na galing akong trabaho, lumalapit na sila sa akin. Nagwawagtail na rin sila, di ba? Nakakatuwa. So first time ko rin palang makapag-alaga ng puppy na ako talaga yung nagpaanak. So, ganito lang yung feeling. Kasi dati, yun, nag-aalaga lang ako ng mga chihuahua sa Bulacan, ng mga puppy. Pero ngayon, yun, meron ako sariling aso na napaanak ko and malalaki na nga yung tuta. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa kulitan namin dito ng mga puppies. Ayun, thank you for watching. Hanggang dito na lang. See you next vlog.